Aries, at huwag muna makisama sa alam mo na puro chismis ang ginagawa ngayong araw para ang araw ay hindi mapasok ng abala, at huwag basta aayon sa kausap para maiwasan na magastusan, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, umiwas muna sa mga tao na kakilala mong mapanuri ang isipan na ugali para makaiwas sa bad energy sa mga gagawin, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, umiwas ka sa alak at sa pagkain na alam mo nagbibigay sa iyo ng paghina ng kalusugan, lalo na sa gabi, at iwasan din ang magagalit para sa iyong kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, mas mainam sa iyo ang maging maunawain ngayong araw dahil pag nagalit ay kalusugan ang pwedeng mapahina at iwasan mo ang magpautang ng pera, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, umiwas muna sa kumare o kumpare ngayong araw lalo kung kwentuhan lang mauubusan ka ng good energy, at iwasan ang alak sa gabi para sa kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, umiwas magpakabusog sa gabi para sa kalusugan, at kung magbibiyahe ay magdala ng gamot sa sakit ng ulo at tiyan, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, mas mainam na pairalin ang ugaling mahaba ang pasensya, nang makadistansya ka sa usapang hindi mo gusto at makaiwas sa biglaang suliranin, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, mas gustuhin mo ang makinig na lang at hayaan sila gumawa ng desisyon pag walang makakaapekto sa iyo para makaiwas sa pagkakamali na magagawa, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, maging matalas ang iyong pakiramdam kahit mga dating nakakausap ng ligtas ka sa gastos at mautangan ng pera, lumayo ka na kagad pag pera na ang usapan, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, ang katawan ay ingatan sa buong araw, huwag masyadong magpainit at huwag mabilis iinom ng tubig na malamig para maalagaan ang kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, dapat ay laging ready ang isipan sa usapan ng pamilya para ang iyong sasabihin ay walang masasaktan at maiwasan ang suliranin sa relasyon. Ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, dapat ay laging ready na mahaba ang pasensya, dahil pag nagalit ay kalusugan ang pwedeng masaktan at iwasan ang masyadong mabusog sa pagkain sa gabi. Ang gabay signos ng kalikasan.